Magandang araw po sa inyong lahat. Yan. Pag-usapan natin ngayon ang bawang na binuro sa honey o fermented honey garlic. Aalamin natin ang 10 makapangyarihang benepisyo ng pagkain nito. Pang-una sa ating listahan, pinakamalakas na pampalakas ng resistensya. Ito po ang numero unong dahilan kung bakit sikat na sikat ito sa buong mundo bilang isang immune booster. Isipin niyo po ang bawang ay may superstar na sangkap na tinatawag na allicin, na isang natural na panlaban sa mikrobyo na kasing lakas ng ilang gamot na nabibili sa botika. Ang honey naman ay punong-puno ng antioxidants at may sarili ding natural na antibacterial properties. Ngayon, heto ang mahika. Kapag pinagsama niyo po sila sa isang garapon at hinayaang mag-ferment ng ilang linggo, ang kanilang kapangyarihan ay hindi lang nagsasama. Ito po ay nagmo-multiply. Para silang dalawang general na nagsanib puwersa. Sa proseso ng fermentation, mas nagiging madali para sa katawan nating sipsipin ang mga sustansya nito, kaya mas nagiging mabisa. Ang araw-araw na pagkain ng isang kutsarita nito ay parang pagbibigay ng training, vitamins at modernong armas sa iyong immune system para sa buong araw. Para kang may personal na bodyguard na laging handa. Pangalawa sa ating listahan, mabisang lunas sa ubo, sipon at sakit ng lalamunan. Lahat tayo pag may ubo at makating lalamunan, ang unang naiisip ay honey o salabat. Tama po yan, dahil ang honey ay natural na nagpapaginhawa, kumakalma sa lalamunan at para siyang coating na nagbabawas ng iritasyon. Ngayon isama mo pa din ang bawang. Ang bawang po, dahil sa allicin, ay direktang pumapatay sa virus at bakterya na siyang sanhi ng ubo at sipon. Hindi lang niya giniginhawa ang sintomas, kundi tinatarget niya yung pinakaugat ng problema. Kaya para kang uminom ng isang 1-2 punch na lunas. Yung honey, siya yung unang suntok na magpapaginhawa sa sakit. Yung bawang naman, yung pangalawang suntok na tatapos sa kalaban o mikrobyo. Kapag naramdaman nyo pa lang na parang may kiliti sa lalamunan at parang magkakasakit na kayo, isang kutsara agad nito ang katapat. Pangatlo sa ating listahan, proteksyon para sa ating puso at ugat. Ang bawang po ay matagal nang kilalang bilang kaibigan ng puso. Bakit? Isipin niyo ang ugat natin na parang tubo. Kapag mataas ang blood pressure, sobrang diin sa tubo. Kapag mataas ang kolesterol, para namang kumakapal ang sebo sa loob ng tubo. Parehong delikado. Ang bawang ay nakakatulong na i-relax ang ating mga ugat na siyang nagpapababa ng blood pressure. Nakakatulong din ito sa pagpapababa ng bad cholesterol. Ang honey naman, dahil sa antioxidants nito, pinoprotektahan yung pinaka-lining ng ating mga ugat laban sa pagkasira. Kaya ang kombinasyong ito ay isang complete maintenance crew para sa ating puso. Binabawasan ang pressure, nililinis ang bara, at pinoprotektahan ang tubo.
Baka naman, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, pampaganda ng panunaw at kalusugan ng tiyan. Ang ating bituka ay parang hardin. Mayroon itong mga good bacteria, ayun ang mga halaman, at bad bacteria, ayun ang mga damo. Para maging malusog, kailangan mas marami ang halaman kesa sa damo. Kapag pinagsama ang honey at bawang at hinayaan itong mag-ferment, ito po ay nagiging isang probiotic food. Pinapakain at pinaparami nito yung mga good bacteria. Sila po ay mga sundalo sa loob ng ating tiyan at bituka na nagpapanatili ng balanse. Ang pagkain nito ay nakakatulong para maiwasan ng bloating, kabag at iba pang problema sa panunaw. Para ka nagpapadala ng reinforcement sa iyong tiyan para mas maging maayos ang trabaho nito. Panglima, isang natural na antibiotic. Ang allicin sa bawang ay napakalakas. May kakayahan itong labanan hindi lang bakterya, kundi pati virus at fungus. Ito po ang dahilan kung bakit nung unang panahon, bago pa maimbento ang mga gamot, bawang ang ginagamit para sa mga sugat at impeksyon. Ang maganda pa dito, di tulad ng mga nabibiling antibiotic na minsan ay pinapatay lahat, pati yung mga good bacteria sa ating tiyan, ito ay mas natural at hindi gaanong nakakasira sa balanse ng ating katawan. Ito ay isang intelligent na panlaban na mas tinatarget ang mga kalaban kaysa sa mga kakampi. Pang-anim sa ating listahan, pampababa ng pamamaga sa katawan. Tulad ng luyang dilaw, ang bawang ay merong ding malakas na anti-inflammatory properties. Yung mga kirot-kirot sa kasukasuan, rayuma, arthritis, yan po ay sanhi ng tago o chronic na pamamaga. Isipin nyo na ito ay parang maliit na apoy na patuloy na nagbabaga sa loob ng inyong katawan. Ang regular na pagkain ng honey na may bawang ay makakatulong na dahan-dahang bawasan ang pamamaga na yon. Hindi ito biglaan, pero para kang may natural na pain reliever na unti-unting gumagana sa iyong katawan at inaapula ang apoy na yon. Pangpito sa ating listahan, natural na pampasigla at pampalakas ng enerhiya. Imbis na uminom ng kape o energy drink na puno ng asukal at kemikal na magbibigay sa iyo ng biglaang lakas pero bigla ka ring babagsak o magkakaroon ng crash. Subukan nyo ito sa umaga. Ang honey ay isang natural na carbohydrates na mabilis magbigay ng malinis at tuloy-tuloy na enerhiya. Ang bawang naman ay nakakatulong sa mas magandang sirkulasyon ng dugo. Kapag maganda ang sirkulasyon, mas maraming oxygen ang nakakarating sa iyong utak at kalamnan. Kaya mas masigla at alerto ang pakiramdam mo nang walang kasamang kaba o pagbagsak. Pangwalo sa ating listahan, pagkain para sa kalusugan ng ating utak.
Ang ating utak, katulad ng ibang parte ng ating katawan, ay nasisira rin dahil sa oxidative stress o pagkalakalwang. Parehong ang honey at bawang ay mayaman sa antioxidants na nagsisilbing tagapagtanggol ng ating mga brain cells. Tumutulong ito na mapanatiling matalas ang ating memorya at isipan at pinapababa ang risko ng mga sakit na may kinalaman sa pagtanda tulad ng demensya. Isipin nyo, para nyo ring binibigyan ng helmet at sineserbisyo ang makina ng inyong utak para tumagal ang ganda ng takbo nito. Pangsyam, katuwang sa paglilinis ng atay. Ang bawang po ay mayaman sa sulfur compounds. Ito ay mga sangkap na kailangan-kailangan ng ating atay o liver para makagawa ito ng sarili niyang pinakamalakas na pampalinis, ang glutathione. Sa madaling salita, binibigyan nyo ng materyales ang atay nyo para mas maging epektibo ito sa pag-filter at pagtanggal ng mga lason na nakukuha natin sa pagkain, inumin at hangin. Para kang binibigyan ng mas magandang sabon at panlinis sa iyong filter. At ang pangsampo sa ating listahan, nakakatulong sa mas magandang balat. Ang kalusugan ng bituka ay konektado sa kalusugan ng balat. Dahil ito ay lumalaban sa bad bacteria sa loob ng katawan at binabawasan ang pamamaga, ang epekto ay makikita rin sa ating balat. Ang pagkain nito ay maaaring makatulong na bawasan ang breakouts o acne na sanhi ng problema sa loob. Ang mga antioxidants din nito ay lumalaban sa mga sumisira sa ating balat na nagdudulot ng mabilis na pagtanda. Ang tunay na ganda at kalusugan ng balat ay nagsisimula sa isang malinis na katawan sa loob. Ayan po, 10 dahilan kung bakit itong kakatitong kombinasyon ng honey at bawang ay isa palang himala ng kalusugan. Napakadali pa itong gawin sa bahay. Isang natural na paraan para protektahan ang ating pamilya. Salamat po sa inyong panonood and God bless!